Jen.
J!
Pot, pot. Pot, uli, pot, uli, uli. Pot, pot.
J!
Pot. Pot, pot, uli, uli.
Grabe, ang daming kahoy mga kalaag.
Iskabitara?
Ste! Pot!
Iskabitara
Pot.
Pot!
Ay na.
Iskabiter tara?
Kalo saryo.
Bidyohan, iskabitor.
So, sorry.
Ha?
Oh, lagi. Excavator na.
Bidyuhan na.
Hmm.
Bidyuhan na ba?
Oh, sige, videohan na to. Oh. Oh. Di makita excavator.
Iskabitor na.
Oh.
Oo.
Oh. Excavator.
Mm.
Oh, sige, man na. Videohan na na ho. Oh. Unsa pa may videohan na to?
Nana, oo. No, tanang suba pod.
Rit, agiro rit. Ulira, iro ah.
Ba? Lumos lagi si Botrod.
Pakita ko sa inyo mga kalaag ha, yung tinataihan namin dati nung mga bata pa kami.
<laughs>
Yabas oh.
Nalumos si Botrod.
Ha? Ito yung inambak-ambakan namin dati, tapos nagtatae kami dito.
Wa.
Ito. Mga maliit pa kami. Oh, parang C R no? Iyan. Ito yung bato na malaki ang linaw dito eh. Grabe. Buhay pa rin siya. Tajay, sungay tajay.
King ay.
Atay iro rit. Li, baba.
Mali, mali.
Baba sa. Si baba si. Baba dili. Ha? Ah. Tajay.
Ah, eh, na, eskabitor.
Oh, lagi.
Agtulay o, naduba agtulay no.
So mao na ni hong umangkon mga kalaag bro. Naunhan ko sa hong manghod. Kay sao ni hong manghod nga alautog magkadyo. Sa kay igo-igo raman. Eh buhi mo nila sa.
Ha?
Ding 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 ding. Dong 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 dong. Napatay jawin hagbong. Ito ito agjawin hagbong. Dari dai. Eh.
Papakita ko sa inyo mga kalaag, no, yung planta dito. Planta ng kuryente ba to? Ayun, no. Oh. Yan, yung maliit na yan. Planta ng kuryente yan. Yung nagdadala ng kuryente niyan, yung ano, tubig. Uh. Ata ni mo di, oy.
<laughs>
Pila makakilos?
Dako na ako.
Pila ka kilos?
Dos.
Dos. J siguro ka.
Oh. Oh. Ang kalsada, oh, no.
Insay, nangitag. Uyabol nung di makalaag. Yung igsuo, no.
Kalsada.
Available pa rin. Wala pa siya ang uyab.
Ang kalsada na. Bukay.
Dalagang dalaga.
Pot! Uli, pot! Para man tunoy.
Ay, ay, Tuwas babaw.
Ya mama. Ya mama.
Ba, nadagi ng sirit. Uli, pot!
Ito yung sinapit mga kalaag sa Bagyong Tino.
Uli! Uli! Hoy!
Dito sa lugar ng Catmon, Saint Bernard, Southern Leyte.
Lima.
Itong Bagyong Tino kasi, ah, bali, yung pinakamata niya talaga si Lago.
Basa, noy.
Tapos itong Catmon, magkatabi lang kaya ito.
Muta.
Napakalakas yung bagyo dito.
Muta ang mata. Di, naragad ka ng bildo dito.
Grabe mga kahoy mga kalaag. Sus!
Ito man ni, biyaso?
Oo. Siya! Uli! Uli!
Uli ka, uli. Ka pwede.
Uli! Uli!
Uli ka yung sinilas. Ano ang sinilas?
Uli! Kaya ito may kalsada.
Sinilas ba?
Uli ha, bantay, musunod ka. Ano lubi? Daghan to kuha sa tangloy, ginano man.
Ano? Kamot ka, di.
Ang daghan na ako gi-upload na eh.
Hmm. Mga short ba?
Short long.
Sa sa ah, manita.
Uhong. Uhong.
Oo, mga kalaag. Tong iyab mga kalaag sa una to. Iyab na. Iyaw tano no. Asa ba siya? Suko man. Sus, ang dako ang damage. Nah, kabalik baka sila bujo. Koy koy. Hello. Ito yung footbridge dito mga kalaag oh. Nasira, nabugwal talaga. Yan oh. Yung tali malaki. Zoom natin. Footbridge ito ng Magatas. Ah, Magatas, Catmon. Okay, okay. Patayin na natin. Malayo pa yung biyahe namin. Babuch.